Hi mga itis! Nakatikim na ba kayo ng inutak? Yung sikat na dessert at kakanin dito sa Pateros? How about kung lalagyan ng sorbetes ice cream? Sumugod kami sa Pateros kasama ang tropang kaitis para mag-dessert. Tamang-tama, merong nag-recommend sa akin neto. Inutak na kakanin, specialty ng Pateros yan siya. Tapos lalagyan ng sorbetes ice cream kapag pinaghalo mo, talaga namang nakakakilabot sa sarap. Para ba naman kasi, malamig yung ice cream, may ube, may mango, cookies and cream flavors pa nga, tapos ibabalance ng mainit-init na inutak kakanin bagong luto. Lasang-lasa ang gata at malagkit yan siya. Matamis din syempre. Bali dito yan siya sa Miguel's Ice Cream by Melanie Arce sa Santo Rosario, Kanluran, Pateros. Meron silang Facebook page para makapagpa-deliver kayo. Madalas nga silang nagka-cater sa mga events, birthdays, kasalan, at mga company celebrations, pero tumatanggap sila ng online order.
Ito ang combination ng ice cream plus inutak. Alam mo yung inutak? Yung creamy na kakanin.
Mm.
Dito sa Pateros. Meron siyang ube ice cream, tsaka meron siyang mango, tsaka meron siyang cookies and cream. Specialty talaga ng Pateros ang inutak. Galo yung krema at linamnam ng gata. Tsaka dun sa ice cream. Best of both worlds kasi ang lamig ng ice cream, ang init ng inutak na bagong luto. The ultimate dessert. Naglalaban yung lamig at init. <laughs> Cookies and cream.
Gatang-gata.
Wow.
Yung texture niya kasi ang ganda.
Ang sarap nung ano eh, yung lambot ng inutak, tas ang lamig ng ice cream.
Sarap din kasi ng ice cream niya. Mango yan, yung kinukuha mo.
Parang hindi siya sobrang tamis kasi parang fruity yung flavor niya. Hindi gaya ng cookies and cream tsaka yung ube.
Ube.
Mm. Mm. Sarap. Nalo.
Yun lang.